Welcome sa Pinoy Hugot TV, your ultimate source for Filipino celebrity news. Fan ka ba ng pinakabagong showbiz buzz, eksklusibong panayam, at trending updates sa iyong mga paboritong Pinoy celebrity? Nakarating ka sa tamang lugar. Naghahatid kami sa iyo ng mga nagbabagang balita, behind-the-scenes scoops, at lahat ng nangyayari sa mundo ng Philippine entertainment. Huwag palampasin, mag-subscribe ngayon at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakamainit na kwento sa showbiz. Ang internet ay umugong sa pananabik habang ang sumisikat na bituin na si B ay nanunukso ng isang bagong yugto sa kanyang karera, na minarkahan ng mga kapansin-pansing larawan sa pagmomodelo at isang lumalagong presensya sa online. Ang isang kamakailang video ay nagpasigla sa hype na sumasalamin sa bagong atensyon na nakapalibot sa B at sa kanyang mga potensyal na paparating na proyekto. Ang mga tagahanga at fashion insider ay nagkakagulo sa kanyang mga bagong labas na larawan na nagha-highlight sa kanyang likas na talino sa pagmomodelo. Maraming mga manonood ang gumawa ng mga paghahambing sa pagitan ng B at ng mga batikang beauty queen na pinalakpakan ang kanyang poised posture at nagniningning na kumpiyansa. Ang isang mahalagang kadahilanan sa kanyang paglaki ay lumilitaw na ang kanyang pagiging guro sa veterano sa industriya ng fashion na si IanLawrence. Sinasabi ng mga mapagkukunan na si Lawrence ay may mahalagang papel sa pagpapahusay ng mga kasanayan sa pagmomodelo ng B at pagpapalakas ng kanyang tiwala sa sarili. Sa ilalim ng kanyang patnubay, ang kanyang presensya sa harap ng kamera ay kapansin-pansing nagmature, na nagpapahiwatig ng kahandaan para sa high fashion na trabaho. Ang talakayan sa video ay nakakuha rin ng pananabik ng mga tagahanga na nagpapakita ng isang alon ng mga sumusuportang komento na nagdiriwang ng kanyang ebolusyon at nag-isip tungkol sa mga hinaharap na pagsisikap, mula sa mga pabalat na magazine hanggang sa mga debut ng runway. Habang umunlad ang momentum, ang lahat ng mata ay nasa B, na ang paglalakbay mula sa promising newcomer hanggang sa susunod na malaking bagay ng fashion ay tila mas malapit kaysa dati.